Okay. Yan po. Putang ina, ganda lalaki. Yan ang pogi. Ako.
Pata!
Oh, putang ina. Tinatakbo pa ng kamay.
Pero sa nga naman, paano makikita ka?
Yan, yan, yan. Ta Arang tatlo nga rin mga magdanakaw doon eh.
Nakapit ako, nakapit.
<laughs> Hindi, hindi kasama.
Magat sino?
Hindi ari kasama aring isang are. At ari ka gelato itakot. <laughs>
<laughs> Ako naman. Oh, putang ina. Parang tunay. Ay, lagay sa YouTube naman.
Kaya lang na, kaya yan ang nasabi, kaya lang nasabi tao inaibok.
<laughs>
Ang mga patawagan ng mga Karsucho at kay Wilbert kanina nung nagpanggirian. Hindi kaya dyan rin dalawang rin magkabasagan ng mukha. Ay wala din. <laughs>
Yan ang lugar dito sa Italia. Kung makikita niyo, ayan na po. Mailagay sa Facebook ito.
Maganda sa ganyan, nakukunin mo yung masasama para hindi magparituhan.
Ala siya.
Oo. Ang kinuha mo yung magaganda ko, ang ganda din ko. Nakakahilo.
Yan.
Yun, pasok na.
Ang kukunin mo yung lahat at pipicture mo yung mga itim.
<laughs> Yung mga negro.
Oo, sina Carsucho, tsaka yung isa. Oh, ay naku, nakakatakot pala doon.
<laughs>
Parito, parito.
Yan, may sinasabi yung isang yan. <laughs>
Kaya kaya lang nasabi tao nahinga. <laughs> Sabi ko kay Karsucho nga, ayan, hindi ka ngayon makagiri. Magaling ka lang ako pagkasama ka mag-anak. Ba, hindi ka ngayon makakadali doon.
Maganda si Rashid ng kanyang madali.
Sana ba na, sana iirito ko pa eh. Ay, Hernandez ka nga. <laughs>
Papasok na po kami ng expressway ng Italia.